Sabihin mo ma'am pag masakit ha.
Sige po.
Babalikan ko yan ma'am. Dito po ba yung madalas sumasakit sa unahan?
Oo. Parang may nakabaon, ayan.
Sakit na po?
Hindi naman.
Okay. Yung nakita mo ma'am na ganito na nilinisan ko, yun ay sobrang hina ng pain tolerance niya kasi ah, hindi ko na gina anong kinutkot.
Mm.
Kasi ginaganino mo pa lang, umaaray na eh.
Ah.
Ma'am, masakit?
Hindi po.
Okay. Sorry po. Yan ma'am. Hindi ko.
Mm.
Wait lang.
May nararamdaman. Wala, wala akong nararamdaman.
Yan ma'am.
Sige lang, tolerance ko lang.
Ah, dikit po ah. Hmm. <laughs> Magaling po si madam.
Ha?
<laughs> Mataas po yung pain tolerance niya.
Opo.
Kaya ano, pag mga ganun iba-iba, ang sakit na kaya nun. Kasi dikit na dikit na siya eh.
Kasi mahilig nga ako magkutkot ng kuko, eh, kahit masakit siya pinipilit ko, eh.
Mm.
Nasanay na lang siguro. <laughs>
Totoo po yun. Kaya ako pag naglilinis po ako, binabase ko talaga siya sa pain tolerance ng isang tao.
Sa pain tolerance.
Kaya kung mapapansin niyo sa video, minsan mild lang yung linis kasi nga ayaw ng masak, ayaw ng ano.
Ewan ko lang sa kanya mamaya.
Yay.
Takot kasi ako magpalinis.
Mm, yung linis.
Tsaka malalim yung sa
Kasi sa kanya inaano pa lang, yung kina-cut pa lang yung gilid, umaaray na siya eh.
Ay, <laughs> baka naman siguro mabigat, mga ganon. Tignan din natin.
Ma-dry skin po ba?
Sakto lang. <laughs>
Buti naman po. <chuckles>
Carry bells. Ayan yung namula na yan. Diyan, diyan umano yung kuko.
Mm.
Bumaon. Kanina yung kuko ng...
Sa unahan lang naman siya lagi masakit, parang may nakabaon.
Kailan lang yung tapyasan lang.
Pag hindi ko na siya kaya, ginagawa ko, kinukutkot ko siya.
Mm-mm.
Inaano ko, pinipilit ko siya iangat.
Kaya naman pala eh. Ma'am.
Sige lang po.
Po.
Hindi na ako bumili.
Bakit?
Hingi na lang ako kay Gia. Wala akong mapagbilhan.
Ah, meron naman siya. Nakahingi ka naman po. Bawasan ko pa. Sakit, ma'am? Oo, oo, oo. Ayaw naman. <laughs>
Wala lang ako.
Saka makapal siya na matigas, no?
Opo. Opo, madam. Totoo po yun.
Parang kada tumatagal, kumakapal siya.
Kaya nga agapan mo, agapan mo ng agapan. Gupitan mo ng gupitan. Kung...
Bumabalik naman siya sa dating normal na kuko.
Oo, ma'am. Basta wag ka nang mag-cutics. Obserbahan mo na rin pati, ha?
Pero never ako nagpa-cutics pag nagpapalinis, eh. Linis lang talaga.
Mm. Baka nga siguro sa sapatos.
Oo.
Kasi ma'am talaga kadalasan yung mga naano kong ganito. Nasusobrahan sa cutics.
Okay lang.
Teka lang.
Kaya pa pala. Sorry na. Hmm. Hindi ka pa ba nangingilo, ma'am?
Hindi.
Okay.
May pagkamanhid yang hinlalaki ko, eh.
Hmm. Maganda yung ganito. Hindi nangingilo. Pero pag sa siguro akin to, ngingilo na yung kuko ko.
<chuckles>
Hmm. Ma'am ha, pagka ano, oh. Tapos huwag mo nga hayaang humaba yung kuko.
Oo. Sasanayin ko na yung sarili ko lagi magmakeup.
Oh, kahit yan lang, ma'am.
Mm.
Lalim din pala ng ano ng kuko.